Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinakiligan ng mga netizen lalo na ang kanilang loyal fans ang dating mag-asawa at magka-love team na sina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta, nang mag-post sila ng ilang clips sa kanilang rehearsals sa nalalapit na reunion concert na may pamagat na Dear Heart, The Concert. Pinatakam ni Sharon ang kanyang mga tagahanga sa pag-post ng ilang mga snippet sa kanilang practice. Sa Instagram, ibinahagi ng megastar ang isang video na puno ng tawanan nang i-promote nila ang kanilang concert sa Mall of Asia Arena sa darating na Biyernes, ikadalawamput pito ng Oktubre. Magkayakap ang dalawa nang i-promote nila ang palabas, na nagbunsod ng excitement mula sa mga netizens sa comment section kabilang ang ilang celebrity. Sa isa pang video, makikita ang dalawa na sumasayaw sa tugtog ng Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. Ayon sa aktres, kahit papaano ay nakakaramdam pa rin sila ng awkwardness. Samantala, nakausap ng A B S C B N News ang dalawa sa rehearsal at kapwa nagpahayag ng pananabik para sa kanilang Friday concert.
We'll hold it, but we'll...
O, play mo nga, Lu.
Anong klaseng kanta? Ah, anong anong klaseng sayaw ang gusto?
Yung normal lang, like, no.
Parang dance. Yan. Yung ano, yung portion na ano,
Ito naman, mag-memories ka ng Huwag naman ganyan para Hawaiian.
hindi, yung, yung sa instrumental yan ng Kahit Maputi Na yan.
Ah. Ayan. Yan.
Ah, sa puso pala.
Oo nga. Tingnan mo, magkatingin.
Kakantahin namin.
Mag eye to eye, eye to eye.
Why to I na?
Yan, oh.
Kasi may ganun, yung may ganun.
Oh, may ganon, yan.
Wow!
Hindi, hindi, hindi. Pag-ikot mo. Pag-ikot mo.
Yan. Side to side. Yun, eh.
Oo, di ba?
Eye to eye. Labang kiss.
Okay.
twenty-seven na lahat. Baliw.
Sabi na daw.
Hi, Papa! Hi, Direk Pao! Hi, Auntie! Hi, Kuya!
Ano sa palagay mo? Ano kayang masasabi ni Kiko Pangilinan dito?